Talaga namang viral na viral pa rin ngayon ang nangyari sa flight attendant na si Christine Dacera. Inilabas na rin ng kapulisan ang mga CCTV screen footage ni Christine Dacera kung saan makikita ang mga kaganapan bago ang kanyang pagpanaw kinaumagahan. Makikita rin ang footage kung saan nasa harap ng inidoro si Christine, pa siya dito dahil sa kalasingan. Sa puntong ito ng picture ni Christine Dacera sa harap ng inidoro, hindi na siya lumabas dito at nanatili na siya sa bathtub. Ito ang last moment niya bago siya pumanaw. Mag-uumaga na ito mga 4 a.m. siguro. Ayon sa mga suspect, around 8 a.m. na nila nabalikan si Christine sa CR sa bathtub at doon nga ay wala na itong buhay. Kwento ng best friend ni Christine Dacera na si Valentin Rosales, gusto daw nilang dalhin sa kama si Christine ngunit ayaw nitong pumayag. Possibly ay hilong-hilo na siya at hindi na makatayo sa sobrang kalasingan. Dinalhan na lamang ng boyfriend ni Valentin Rosales ng unan si Christine para komportable umano ito sa bathtub. Ayon nga mismo kay Valentin Rosales, "We were with her. Gusto namin siya dalhin sa bed to sleep. Siya nagpumilit magpaiwan sa tub. Dinalhan na lang ng baby ko ng unan para at least comfy siya doon. Tapos di na gumising nung morning." Ayon pa sa isang suspect, sinubukan pa umano nila itong i-CPR, ngunit huli na ang lahat. At that point in time, wala nang buhay si Christine Dacera. Narito naman ang mga CCTV footage sa hallway ng hotel kung saan makikita si Christine nakausap ang mga Becky friends niya. Meron ding mga kalalakihan sa likurang bahagi nila habang ang dalawa pang Becky friends niya ay papalayo sa kanila. Dito naman ay makikitang nakikipagbiroan si Christine sa isa pa niyang Becky friend habang nakatingin naman ang dalawa pa. Sa susunod naman ay papasok na sina Christine at iba pa sa kwarto ng hotel room. Ito na ang huling beses na nakita sa CCTV si Christine. Kinaumagahan nga ay wala na siyang buhay na nadatnan di umano sa bathtub ng CR. Lumabas na din ang mga kopya ng full autopsy report ni Christine Dacera kung saan sakto ang kwento ng mga Becky sa autopsy report. Aneurysm ang cause of death at hindi siya ginalaw or pinwersang makipagtalik. Wala ring semilyang nakita sa loob ng ari ni Christine, meaning absuelto ang 11 na kasama ni Christine sa kwarto. Ano po ang masasabi nyo sa latest development na ito sa kaso ni Christine Dacera? Sabihin lamang po sa comment section.